Agad na nilinaw ng Department of Health na matagal nang magagaling ang apat na kaso ng walking pneumonia sa bansa na kabilang sa influenza-like illnesses. Nagpaalala naman ng DOH sa publiko na palaging mag-ingat at protektahan ang kalusugan. Si Mark Fetalco sa detalye.
Pawang magaling na ang apat na naitalang walking pneumonia sa bansa ngayong taon. Ito ang nilinaw ng Department of Health kasunod ng ulat na apat sa mga kaso ng influenza-like illness o ILI sa bansa ngayong 2023 ay Mycoplasma pneumoniae. Isa ang naitala noong Enero, isa noong Hulyo, habang dalawa noong Setyembre. Ayon sa DOH, wala pang 1% sa bilang na naitalang ILI ngayong 2023 ay dahil sa Mycoplasma pneumoniae o walking pneumonia. Giit pa ng ahensya, hindi na bago ang detection nito sa bansa. Katunayan, isang kilala at common pathogen ng Mycoplasma pneumoniae na dati nang nadetect sa bansa gamit ang iba't ibang method. Kabilang sa mga sintomas nito ang lagnat, sore throat at ubo, at nagdudulot ng iba't ibang impeksyon gaya ng colds at pneumonia. Lahat ng age group ay maaaring maapektuhan, partikular ang mga may mahina immune system at nakatira sa mga kulob na lugar, habang cold-like symptoms naman ang maaaring maranasan ng mga bata. Pagtitiyak ng DOH, may kakayahan ang mga ospital at doktor sa bansa na gamutin ang naturang sakit. Una nang napaulat ang tungkol sa Mycoplasma pneumoniae sa China kung saan tumaas ang bilang ng mga batang tinatamaan nito kasabay ng pagkalat ng iba pang commonly detected pathogen gaya ng RSV, adenovirus at influenza. Sa kabila naman ng pagtaas ng respiratory illnesses sa China at ibang bansa, tiniyak ni Health Secretary Ted Herbosa na walang outbreak ng Mycoplasma pneumoniae sa Pilipinas. Paalala ng DOH sa publiko, maaring mapigilan ang pagkalat ng Mycoplasma pneumoniae at iba pang respiratory pathogens sa pamamagitan ng paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng mask, maayos na bentilasyon at pagbabakuna. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.